Go, kaya niyo na. Go Kim, go Kim. Go, go, go Kim, go Kim, go Kim. Go Kim, go Kim. Oops. Asang i-solve mo, Kim? Asang i-solve mo? Number? Ano gusto mo i-solve number? Okay, i-try ni Kim solve ang number 8. Ito, 8. Number 8. Yan, 8.
Hindi, hindi. Hindi ko nakuha.
8. Saan 8? Ah, ito na 8. Yan. Kaya 8. Number 8.
Hindi ko lagi nakuha.
Ito, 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 ito. Sige, solve. Right.
Hmm.
Try lagi.
Saan?
Dali na ba na, oh? For sure, kini, oh, ang kini ni siya. <laughs> Ang buhaton mo pala, baon na nimo na sila. Kita ang video.
Mag-trip siya.
Nagbaliktad-baliktad na sila. Hindi na.
Hmm?
So, isda, oh.